What's up mga amigo at amiga? Welcome back again sa aming YouTube channel. So, isi-share ko lang sa inyo guys, pumunta kami ng Novo Mall at namili kami ng konti para sa gamit sa bahay. So, simulan na po natin mga amigo at amiga. Magsimula po tayo ngayon sa pangalaruan. Nak- nakabili ako ng mga laruan. So, yung isa nabuksan na ng aking baby boy. Yung para sa kanya. So, ito isa, nagkakahalaga ng one hundred pesos. Ito din, seventy-five pesos. Ito, sixty-five pesos. Ito ay fifty pesos. So, five pieces na mga laruan. At nakabili rin po ako ng correction tape sa halagang fifteen pesos. At nakabili rin po ako ng electric kettle. Buksan natin sa loob. Ito, oh, siya rin ng electric kettle kasi meron siyang ganito. At nakascrew pa siya, so sobrang tibay. Ay, hindi siya electric, ano, whistle kettle. Sa halagang two hundred fifty. At feeling ko aabutin to ng taon kasi makapal siya. At pangkuskos sa kaldero, twenty pesos, apat na piraso. At bumili po ako ng kutsara, anim na piraso, stainless po silang lahat. At nagkakahalaga lang po ito ng eight pesos each. Saran! Kumot. Yan. Nabili ko lang siya ng one hundred eighty pesos. So, nagkakahalaga siya ng one thousand forty-seven pesos only. So, marami na rin yun at hindi nakapagsisi kasi maganda ang quality niya. So, mga amigo't amiga, yan lang naman. Share ko lang sa inyo yung mga napamili ko at sobrang mura talaga sa, sa Novo Mall Pasig Branch. So, kung kayo ay malapit dyan, punta na kayo. Huwag na kayong patumpik-tumpik pa, punta na. So, bye!